Ikaw ang aking pag-ibig.
Have a nice day all. So, andito po ako ngayon sa Admiralty guys. Ay, hinintay po ako si ate guys. Ayan. So, habang naghihintay, video-video muna ngayon. So, this is my vlog for today, July one, two thousand twenty-four. So, ayan guys, ang dami nang nagsisibaan. Babaan ng mga tao. Ayan. So, twenty minutes guys, hintayin ko. Habang naghihintay ako guys, ay dito lang po ako sa tabi-tabi. Kumakain ng Nagaraya guys. Ayan. So, ang sadya ko dito ay bumili ng, ng B L guys. Para sa kati-kati. Tapos ang pamasahe guys, mahal. fifty. Balikan. fifty Hong Kong dollars. Oh, mas mahal pa sa ano, sa B L. Ang B L is twenty yata daw, twenty H K D, I don't know also guys. So, hanggang dito lang muna guys ha. See you later! Ayan guys, bumalik ako. Bumili na ako ng ganito para, ayan guys, so kompleto na. Para wala nang problema. Ayan guys. No, dati ng
Napadri. It can.